Ayaw. Fur. Tingnan mo, oh. Si Oreo, oh. Fur. Si Oreo fur, oh. Fur. Fur. Si Oreo fur, oh. Oreo. It's so...
Aray ko.
Hi guys! Ako pala si Kwen Vlog.
Aray ko po.
Hello.
Ito ang mama ko.
Magandang gabi po. Good evening, everyone.
This is Gwen Blend.
Wala lang po, live lang kami. Wala kaming magawa. Flex po namin tong aming
Pwede mo, huwag mo kong ipakita.
pusa. Hoy! Kinukulit na naman niya, oh.
My parents are starting to get suspicious about what's going on.
Na.
Hopefully they don't catch on. Otherwise, my whole plan is ruined. Oh, he has the briefcase. Tell him that you don't believe it.
Oreo, fur! Tinawag ang pangalan nila.
I have plan next.
It's alright.
Doing things since they haven't found the briefcase. The search team really destroyed the house, and I can tell my parents are really fed up.
Ano na kayong dalawa? Ah, ba't masama yung tingin mo, Oreo? Bababain mo si Oreo.
Not even three. Tell my parents that you're bringing in
Ay! Ay, ayaw niya bumaba. Nakasabit siya. Ay! Pakitin mo si Fur. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ba't yan baganohin ako?
Hindi yan. Ups! Huwag ka dyan naakyat.
police dog is gonna be able to find this briefcase. Let's find out.
Ayan na. Ayan na. Hindi naman niya inaano nung nasa taas.
Oh, this dog is so cute.
Welcome to live chat.
Laura, I can't watch this alone. You wait right here. I'll be right back. Laura, give me a second. Uh, Gucci boy.
Aha.
Saan pupunta si Oreo?
Police dog right here. Gucci.
Punta mo si Oreo, Fur. Bilis na.
Punta ako.
All right, this is the big moment. Officer, To the movie theater and make sure they stay
Fur. Fur. Patunogin mo yung gusto niya. Dali. Ayan, may kukunin si ate. Oh, yun na, yun na, yun na. Bigyan mo siya isa. Oh, gustong gusto niya yan eh. Go, bigyan mo daw siya.
Is the briefcase?
Paghintay ka, Fur.
So here's the plan. I'm gonna have to sneak out of my room without my
Sa'yo na lang tong lahat. Joke lang.
No, isa lang.
go ahead and plant this briefcase very special
Ayan na, Fur. Gustong gusto ni Fur.
are gonna be
Ma, hinga ako, ma.
Si Oreo. Nainggit si Oreo pero ayaw naman niya yan.
don't catch me doing this, or else this whole prank is ruined.
Try mo kumain.
Ayaw niya.
Before we go downstairs,
Tama na. Wag na.
stay inside the movie theater.
Let us work on.